Anong gawa niyo dyan? Subukan ko guys lagyan ng ano. Pwede kaya yan? Lagyan natin ng pechay yung miswa. <laughs> Subukan natin. Subukan natin guys. Experiment. Saan na ba yung mga ano? Ano yung gulay dito? Ayun. Sayang naman kasi. Alright. Sana maging masarap. Dito to parang ano to, parang nilagang ano, nilagang ba tawag dito, miswa. Okay. Ay, look. Sayang kasi ito, oh. Galing pa itong ano, Baguio.
Inuna ko na yung gulay guys para lumambot. Kasi ito madali naman tong miswa na to, gulay. Ano lang naman yun? Noodles lang yun. So, pakukuluan lang natin, palalambutin natin. Akala ko yung itim-itim na yan, dumi. Hindi pala. Ito hindi ko na sinama, oh, mga ano na. Sayang kasi, dami dito, oh. Ano? Natin, experiment time. So, yun guys, no, kumukulo na nga po yung ating <laughs> experiment. Yan. Parang mas maganda to, oh. Gulay. Tapos ilalahok natin to guys. Nilahok ko ngayon yung miswa guys. Ano? Dumi yata ng kamay ko. Pasensya na kayo sa anak ko ha, inuubo eh. Alright. Tapos mga itlog naman. So yun guys, ito na yung ating <laughs> finished product. Ayan. Miswa na may pechay. Ayan, experiment. Nilagyan natin ng itlog. Pero masarap naman ah. Tinikman ko ah. Okay naman eh. At least di lang puro ano, di ba, masustansya pa siya. Okay. Lang. Ayos ah. Alright. Meron tayong mainit na kanin. Yan, gulay naman kasi para healthy naman ang ating mga pangangatawan. Okay, yayain na kumain ng mga marites.
Kagabi, kagabi.
<laughs> Sarap na sarap yung asawa ko guys sa luto ko. Ayan o. Wow. Ito dito. <laughs> Oh my goodness. Ubos.
Nakapirit ka kay Tisoy, no? Maingay.
Ha?
Nakapirit ka kay Tisoy.
Kumakanta ka?
Na, panila ko, patis ko.
Oh, yung maliit muna, yung baby muna. Wow! <laughs> Isa pa. Wow! Yung ate na, yung ate. Oh, yung malaki na, yung malaki.
Na. Lakad. Sinasaya ko lang kay Bella. Pwede sumali? Paluwagan. Ha?
Hmm?
Pwede mo sumali sa paluwagan. Every week na sahod.
Paluwagan. <laughs> Ipag, hugas agad.
Siyempre, dapat malinis. Ba't itaw ng plato?
Ito talaga naman, general cleaning yan ah. Ah.
Hindi uuurin kapag hindi ka naglinis.
<laughs>
Dapat may sahod to eh.
Ha?
Dapat may mga umawa man lang. Sa mga followers mo may magbigay.
Grabe, no? Chicken tips. Pala to. Buti hindi lang nailagay ko kanina.
Ayun.
Ano itong ginawa?
Lotion yan ni Sabsab.
Nasaan yung sa amin?
Ayaw. Oh yan. Ayaw ko masira yung kutis mo eh.
Nasaan yung sa amin?
<laughs> Oh, tigisa daw kayo?
Yan, tigisa kayo ni Sabsab. Yan.
Tigisa daw kayo ni Sab.
May Sabsab yung isa.
Alin dito?
Yung violet.
Ito?
Oo. Kaya, Jade, sipagan mo maligo.
Ito. Ay, ito yung kay Sab.
Bawal yun sa hindi naliligo.
Ito yung kay Jade.
Oo.
Ay, ayan mo, hindi pwede. Sira eh.
Yan oh, galing yan sa Boracay. Yan oh.
Halika dito, tinatingnan mo tatang ko.
Ito. Galing ah.
May.
Yung isa, sa ano ata yung Subic. Yung galing sila sa Subic.
Subi.
Kada pinupunta nila, parang nakapunta na din ako.
Oo, oh, ha?
<clears throat>
Hmm. Ito yun oh, sa'yo. Oh.
Ay, kabayo.
Lotion. <clears throat> Pag naghilamos ka,
Mamaya.
mamaya pag naghilamos ka, ha? <laughs> Sipag, sipag, sipag ng aking misis. Ito yung sa'yo. Ito yung sa'yo. Ito kay Sab. Ano to? Ano to? Grabe.
Ano yan? Pangkilay yan.
Ah, kala.
300 yan.
Kala ko kung ano.
Mababasag yan.
Alam mo na yan ang kaligaya ko. Kahit konti na lang ako. Sapat na.
Pwede kaya ano yun to? Red wine.
Diyan na, dito na lasing si Kuya Greg eh.
Red wine to, oh.
Ha?
Dito na lasing.
<laughs>
Uy! Kinuha niya yung ano.
Ay! Akin na yan! <laughs> Dito to.
Yung
Ah, sige, ano mo muna, no? Tapos babalik natin, no? Uy! Tinapon niya yung fish!
Ay! Iltas mo, yan naman.
Bad!
Taas mo.
O, yun na lang. Doon na lang yung fish.
Ay.
Oh. Ito mo, wawa yung fish, oh. Ah. Kawawa yung fish.
Alam mo yung lagay ng plato? Yung may cover?
Hmm. Ah.
Yung yayamanin ng ano? Ikita ko rin sa TikTok ko yun. Ano ba paglagyan?
Pa, ilagay mo kaya ito sa sasakyan.
Darating yung ano ko dun.
Patingin.
Ito oh.
<laughs> Lagyan natin dito.
Lagay mo sa upuan.
Yan. <laughs> Sinabi mo kayo.
Mama, sino ba nagbigay nito?
May Tita Tintin yan.
Ay.
Ha?
<laughs>
Di ba dati binibigyan tayong ganyan sa Netbell?
Anong binibigyan?
Ito yung fish. Oh.
Ganitong book.
Hindi. Huwag kong pakialam kay bago lang yan.
Ayan mo yan, baka mamaya makakuhan mo pa.
Hindi ko rin sila.
Ito naman, ano yung pinalalaro mo na yan?
Pusa.
Mukha ka ng pusa eh. Bata, bata, ano yan? Ha? Ano yan? <laughs> Fish fillet.
Ay, padikit sa rep.
Nasaan na pala yung, ano, yung binibigay mo sa amin dadalhin sa Baguio?
Mama, bukas naglulot.
Anong galing sa bago?
Yung lagay ng plato.
Ano ka sabi?
Ayun.
Saan yan?
Nakalimutan ko nung ano, linggo.
Smile.
<laughs>
I don't like it. I'm not believing you. Ito oh. Dati yan, gusto ko yan. Ito pa oh.
Talagang nanay ka, oh.
Ito kahit hindi ako marunong magluto, at least kompleto.
<laughs>
Ito oh, kahit ito lang oh. Kahit kalahati lang ang babayaran mo dyan, kalahati akin. 500 sa'yo,
Grabe.
Ma,
sa akin 500. Ito lang oh.
Ay, nako.
gusto mo tuwali?
Dami, dami, daming kawali na.
Yung kawali mo na, hindi naman kapresentable yan.
<laughs>
Yung kaldero, iba ang takip.
Ano, magkikatering ka?
Malit ang kaldero tapos mara malaki.
No? Magkikatering ka ba?
Eh kahit hindi tayo marunong magluto, at least kompleto ng gamit. Masasabi meron kang sarili. <clears throat> Sige na, ito lang.
Yeah. Tingnan mo nga yan, oh. Tingnan mo yung presyo niya, no?
Ah, kalahati nga ang babayaran mo lang.
Hindi, kung magkakasal dito, oh, may maganda dyan.
Eh, puro ka lang sabi, hindi mo na muna ako dinadala doon.
Hindi. Oh, sige, dadalhin kita doon.
Kailan pa ako maniniwala?
Dadalhin kita, ayan, oh. Oh, ayan.
O, basta ikaw magbabayad. Hindi na.
Magkano yan?
Dito nga lang ito. Hulugan, ito nga kaya ko, ito lang.
Hulugan. Di ba yan hulugan?
4 month to pay, ang kalahati lang babayaran mo. Sa akin ang kalahati, huwag kang mag-alala.
Tapos eh, ang hina ng mga yan.
Grabe ka naman, nasa pag-iingat ka lang naman yan.
<coughs>
Sige na, ito lang oh.
Nakaw, nako, nako.
Induction ano to, cooker use oh. Induction stove.
Hanggang dito na lang guys.
Stove top and induction cooker.
Bye-bye. Pagtatalunan pa kami. Bye-bye.
Sige na.